No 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 no. Thank you sir. Ah, uh, bisa ka sumai aga uh, crunchy chicken. Oh. Bisa ka sumai ka, bisa ka crunchy chicken. Ah. Uh -huh. Please non è neanche così Wow, salta un mazzurro. Ma che sboboca ogni giorno. Ma non WAL! Wala sabon? Kanamit kita lang po sa Presidio Wala wave lang wala sabon? Hindi talagang could be Awww Kailangan namin eh Pasi buhok na kanamit Ang kanamit balaga Nanamit eh Ang saw saw Ang saw saw Di ka dapat nagagat. Ano? Dire? Oo. Di lang ba ito ah. Di! na Chiring mo nga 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 Hindi sa manok. ko sa itsura mo. Ikaw pala mo na, huwag ginainsultuan mo ko. Kana, mit ganis Crazy Crunch? Habi mabalik balik Kana, mit na, mit ka ba nag-a? Iria, pa. Hindi na to, sir. Nagpuli na, sir. Dali lang. Hoy, nagbalik ka. May siyong may pa. Ah. <laughs> Bad boo! Hindi, <laughs> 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 mahulat pa ka mo. Katuin nyo lang ang Crazy Crunch sa Barangay Sumaag, San Juan Street, Bacolod City. Wow, salamat sila. Dito na Hindi niya. Wish